Higit kalahating milyong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat ng pulisya sa kanilang operasyon sa Nueva Ecija habang nahulihan naman ng armas ang isang drug suspect sa Bulacan. Si Jap Regala, una sa balita.
Arestado ang isang high-value individual at 11 drug suspect sa operasyon ng Nueva Ecija Police Provincial Office. Nadakip ang isang lalaki sa Barangay Pula, Talavera at nahulihan ng 75 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit kalahating milyong piso. 11 individual din ang nadakip sa magkakahiwalay na operasyon sa mga bayan ng Jaen, Santa Rosa, Gabaldon, Gapan City, General Tinio, Quezon at Talugtug. Alas 5:30 ng madaling araw na magsagawa ng buy-bust operation ang ParaÑaque City Police Station sa Lopez Jaena Extension, Barangay San Dionisio. Dito'y nakumpiska sa dalawang individual ang 15 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit 100,000 piso. Mag-aalas 9 ng gabi ng ikasa ng Station Drug Enforcement Unit ng Balagtas ang kanilang buy-bust operation sa Barangay Santol sa Balagtas, Bulacan na nagresulta sa pagkakadakip sa isang suspect. Narecover sa kanya ang tatlong sachet ng hinihinalang shabu habang nakumpiska rin ang isang kalibre 38 revolver na kargado ng tatlong bala. Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act No. 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago. Jap Regala, Alauna sa Balita, Congress TV.